So nandito tayo ngayon sa provincial capital ng uh, Lanao del Sur at uh, naririnig natin sa ngayon itong uh, tuloy-tuloy na putukan, sporadic firefight dito sa malapit sa area. Ayan, so makikita nyo doon sa banda, ayan o, na, yung mga tao ngayon nag, nagtatakbuhan, uh, yung mga naka, nasa taas nitong uh, palengke yata ito. Maririnig nyo na habang uh, nag, na, na, under uh, parang uh, habang uh, tuloy-tuloy kanina yung press conference, narinig natin yan, sunod-sunod na pag uh, uh, sunod-sunod na putok ng mga barel. Ayan, naririnig natin ngayon. Uh, napakalapit lang nito sa provincial capital ng uh, ng uh, Lanao del Sur at uh, sa kasalukuyan ay uh, tinitingnan ng ating uh, mga otoridad kung saan banda yan. Rinig na rinig natin, ayan, sunod-sunod na putok na barel ang naririnig natin sa ngayon. So from time to time, uh, naririnig natin yan. At uh, lalabas tayo ngayon sa sa gate ng provincial capital. At ayan nga, andito may mga ilang sibilyan nandito sa labas. Susubukan natin para makita lang natin kung ano nangyayari sa area. So itong ngayong mga tao na nandito sa may bandang taas, uh, nagbababaan na sila to secure themselves.
Pero ilang malayo ba yan dito sa...
Hindi, malapit lang. Nakikita yung kubo ng mosque.
Oo, oh, yun yung mosque na yun. Oo.
Yan yung pinakamalaking mosque dito. O, dito sa Marawi.
Pero kaya yung Abubakar, yung Abubakar.
Yan ang Abubakar.
Yan ang
Yan yung mosque ng mga dawa public.
Okay.
Tapos dyan lang po yung mga...
So we're seeing now uh, dark gray smoke now billowing from that area. Sir, anong lugar yan? Nakikita, sir?
Malatlat, basak malatlat.
Basak Malatlat?
Yan yung basak malatlat.
Ano kayang lugar yun? Anong, anong ano yun?
Baka may sinunog sila. Eh, lagi nga tayo, may bala yun. Bala man eh.
Bala yun.
Kaya nga eh, malaki.
Naririnig natin ngayon yan. Ah. Ah. So medyo delikado na rin yung sitwasyon natin dito, no? So we need to uh, leave the area.
Situation. Ando na rin, ando na rin lang eh. Ando na rin lang asan.
Ilang, ilang metro lamang ang layo doon sa area kung saan na may sinunog sila.
Sa puro, ano man eh
Ah, dito rin yung bakbakan, ano? Ilang uh, metro din yung layo kung saan nandito na ko. Isang abandonadong uh, lugar, itong uh, pinasok ko sa mga oras na ito. At uh, bahay ba yun?
Dito ka, para dito ka. Dito ka, oh. Makikita dito kung bahay.
Balay. Balay siya. Bahay. Well, uh, residents here are telling us that uh, that area is a community where houses were hit by uh, probably mortar or uh, an ordnance from uh, the government side. Chris, magtag. Doon kayo sa mga likod-likod, huwag kayong lumapit ha. So you can still hear those uh,
Akit ka doon.
Wag, dito na lang. Dito na lang.
Sa kabila.
Sir, ano pangalan ng barangay niyo? Yung susunod. So that's the area of Basak here in Marawi City.
Okay. So they say that it's near the mosque, uh, the area where uh, the smoke uh, is coming from.
Uh, from ano? Uh, black, black, oh, black. Black.
So according to the military, Barangay Basak, no? Basak is an area where uh, they are uh, hunting down some of the members of the Maute group. That's uh, based on uh, the uh, statement of the first Infantry Division earlier. So uh, what we know so far is that there's an ongoing clearing operations in that area. And a few minutes uh, ago, while uh, the press conference was ongoing, we heard uh, several uh, gunshots in uh, near the provincial capital of uh, Lanao del Sur. And then uh, eventually when we uh, try to uh, reach the area, we saw that uh, smoke billowing from that uh, Barangay Basak. So uh, according to the military, Barangay Basak is one of the areas where uh, some members of the Maute group are uh, currently staying. Yesterday, the military said that they will not carry out uh, airstrikes. But uh, what we saw today are uh, several choppers that are, are now uh, carrying out airstrikes here in uh, Marawi City. Because uh, according to them, the uh, movement of uh, Maute members is a very uh, fluid, very spontaneous. They go everywhere they can. And uh, that's why uh, they need to uh, uh, act on uh, such uh, movement of the Maute group.
Oh, sige, sige.
<clears throat> Again, uh, the smoke that you're seeing is uh, in the area of Barangay Basak here in Marawi City. And uh, we're still finding out what uh, actually took place in that area.
Para mas na mas klaro.
Well, aside from Barangay Basak, uh, the military is also carrying out their clearing operations in two other areas. So uh, their operations are now focused in at least three areas here in Marawi City. They are, uh, they are after around thirty to forty members of the Maute Group. That's roughly a kilometer away from uh, the provincial capital of, Ma- of uh, Lanao del Sur. I'll show you now the uh, provincial capital, which is just uh, opposite, uh, uh, opposite uh, the uh, area of Barangay Basak. That's the provincial capital of uh, Lanao del Sur. That's why from that area we can really hear uh, the uh, firefight in that area of Barangay Basak. Again, uh, authorities are after around thirty to forty members of uh, the Maute Group, now uh, allegedly concentrated in at least uh, three barangays here in Marawi City. One of them is Barangay Basak, where uh, that smoke is coming from right now. Okay, you can still hear some uh, firefight over there.
So later on, we will try to find out what's happening there. Pero uh, as far as the military is concerned, they are uh, concentrated in at least uh, their operations, their clearing operations are concentrated in at least three barangays here in Marawi City. You can hear those gunshots coming from that area.
Nandito kami sa taas ng lumang building. Oo. Pa, yung, yung pagpasok natin sa gate across the street, yung lumang building. Dito yan. May, may pasukan sa stairway.
Earlier, uh, we were informed that uh, the uh, uh, power provider or the distributor of uh, electricity here in uh, Lanao del Sur, one of its substation, the Lanao uh, del Sur Electric Cooperative, was uh, taken over by some members of uh, the Maute Group.
Ah, kamera ko na na. Kada dalungan niyo.
Ake kaya, ake.
Mga kapatid, nakikita natin ngayon na umuusok yung uh, bandaron, yung isang uh, barangay kung saan na uh, patuloy yung uh, opensiba na ginagawa ng militar kontra sa Maute Group.
Sa Auto sa Abubakar, so masjid, natampar sa Gi Awari Street na ginan.
Awari Street.
Oy, Awari Street, tengah karsada sa ito na sa highway na ginan.
Sir, sir. Sir, ano yung lugar na yun?
Ewan ko nga ba parang sa kanata. So yun ang ano, yun ang highway ng ano, Basak Malatalat.
Ano po? Ano po lugar yun?
Basak Malatalat.
Okay. Anong, bakit may umuusok? Ano ba yun?
May sinunog yung mga ISIS.
Oo.
Kaya ano, may sunog.
Bahay? Bahay ba? O ano?
Sigurado kasi wala naman ibang masusunog diyan kung hindi bahay.
Oo. Oo.
Bahay yun.
Kanina pa natin naririnig, sir, yung mga, may mga naririnig tayong putok ng baril, ano?
O, kanina pa, kanina pa yung putok.
Oo. Sa, sa nakita nyo dito sa lugar, ano ba yung mga, ano ba yung mga napansin nyo? Ano ba yung nakita nyo kanina?
So yung kanina, kahapon pa, nung isang araw pa, nandyan naman yung mga ISIS, dyan sila.
Mm. Oo.
So hanggang ngayon, nandyan rin sila.
Mm-hmm.
So yung, ewan ko yung mga tropa ng militar kung saan sila ngayon banda.
Yes, sir.
Baka Malapit na dahil nagsimula na yung putukan.
Oo. Oo. Dire-diretso, sir, ano? Yun, doon sa banda doon, doon yung naririnig natin na putok ng barel.
Putok ng baril dyan sa may sunog.
Doon sa may sunog na yon, doon sa umuusok na yon, sir.
Oo. Oo, yun. Nandyan sila.
Okay.
Kasi yung ano, yung nakikita natin na medyo tower, parang yun ang mosque ng Muslim dito sa Basak Malatalat.
Oo. Okay.
Nandyan yung mga army noong isang araw pa, nandyan sila.
Okay. Yung Maute, sir, nandoon din.
Oo, nan, oo, hanggang ngayon nandyan sila.
Hanggang ngayon.
Yung Maute at saka yung I C C isa lang.
Oo. Nan nandyan pa ba, sir, si Isnilon Hapilon daw?
Isa lang yun. So si Hapilon, ang balita ko kay Hapilon, nandito siya banda. Kasi iba yung tropa nila doon sa kabila. Sa kabila.
Oo. Sa kabila.
Oo.
Oo.
Si Hapilon dito siya.
Oo. Okay. May mga residente pa ba doon, sir? May mga nakatira pa? May mga tao pa?
Ah, so wala na, wala na. Konti lang natira sa mga bahay nila kasi na umalis na.
Umalis na.
Oo, umalis na.
Umalis na lahat. Oo. Okay.
May naiwan lang yung mga lalaki, binabantayan niya yung uh, residence nila.
Oo. Okay.
So yun, lalaki lang.
Okay. Mga lalaki na lamang. Okay. Ngayon lang nangyari to sa lugar niyo, sir, ano?
Ha?
Ngayon lang nangyari tong ganito dito sa lugar niyo, no?
Uh, sa ano lang, parang ngayon lang yung nangyari.
Mm.
Ngayon panahon ng ISIS.
Oo.
Noong M I, M N L F, hindi ito nangyari sa Marawi City.
Oo. Walang ganito, no? Oo.
Walang ganito. So ngayon, ISIS yung ano, nandito, kaya nangyari yung ganyan.
Oo. Oo. Okay, sir.
So ang ginagawa nila dito sa Marawi, hindi sila naawa sa mga tao.
Oo.
Iba yung puso nila.
Oo.
Matigas.
Ayan.
Hindi malambot.
Ayan, narinig natin 'yun, no?
Oo.
Tuloy-tuloy yung pag yung uh, putok ng barel na naririnig natin.
Oo. M sixty yun.
Mga ilang kilometro lang, sir, yung layo natin doon, sir?
So, baka mga one kilometer lang yun.
Isang kilometro lang yung layo.
Oo, oo. Kasi sa ano yun, sa may tulay, Mapandi.
Oo.
Diyan naman yung military at saka yung mga ISIS sa may tulay. So yung, yung tatlong tulay dito sa Marawi City, puro may ISIS yung mga tulay dyan.
Oo. Doon sa lugar na yan. Tatlong barangay, sir, ngayon yung kung saan nangyayari yung operation.
So ngayon, isa dito sa kabila, dalawa,
Oo.
Pwede.
tatlo, bali apat lahat.
Oo. Apat. Ano anong barangay yun, sir?
So yung dito sa ano, sa kabila, yung yung barangay Lilo Madaya at saka yung doon sa ano banda sa Basak area, barangay ano ba yung Kadingilan ba yon?
Oo.
Kadingilan. Yung dito banda, barangay uh, Tulali.
Opo, opo.
So yun dito, barangay Basak Malatalat.
Mhm. Sa lugar na yun.
Dito sa... Sir, maraming salamat po. Makikita natin ngayon, ayan. Ito yung mga media na nagko-cover ngayon dito sa lugar. Ayan, kanina katatapos ng interview namin kay uh, Colonel Herrera, yung tagapagsalita ng first Infantry Division, kung saan binigyan nga niya tayo ng update. Ang sabi niya, accordingly, tatlo yung uh, tatlong, uh, tatlong barangay uh, doon nangyayari yung uh, operation ngayon ng military. So may sightings pa rin daw kay Isnilon Hapilon, pero hindi malinaw kung sugatan nga ba itong si Isnilon Hapilon. Ang nakikita natin ngayon dito at patuloy nating naririnig, tuloy-tuloy yung uh, pagputok ng barel. Tapos may nakikita tayo na umuusok doon. Ang sinabi ng isang residente na nakausap natin dito, sinunog daw iyan ng, uh, ng Maute Group para nga uh, bilang uh, diversionary tactics para para maguluhan yung uh, military. Ayan.
Sa, sa palengke. Anak ko yan, sa Dato Dansalan. Dato Dansalan. Sa palengke.
Ayan, may mga bata din tayo nakikita. May mga residente tayo na nakikita malapit dito. Ayan. Andun pa sila sa kanilang mga bahay. Hindi pa sila umaalis. Ayan. Ayun pa, sa bandaron. May mga tao rin doon na nanonood o nakikiusyoso kung ano yung nangyayari. Medyo nakakatakot yung uh, sitwasyon ngayon dito kasi napakalapit lang ng lokasyon namin doon sa sa lugar kung saan nangyayari yung uh, operation ng uh, militar. Babalik po tayo mamaya para sa karagdagan pang balita.